Hello guys! Welcome back to my channel. Tagal na natin hindi nakakapag-vlog ulit. Eto na naman tayo. Magdadadadaldal. Magdadadadada naman tayo sa harap ng camera. Request po ito ng ating ibang followers. Wow, may followers talaga. <laughs> Siyempre, kailangan i-flex yung mga magagandang bagay na nangyayari sa buhay, sa kabila ng lahat ng mga negativities. Salamat sa Panginoon dahil survive na naman tayo. Na-survive na naman natin isang buwan. Eto, buhay na buhay tayo. Still alive and kicking. Oh, grabe. Salamat po, Lord. Shout out nga po pala sa uh, nagbigay ng aking cup. Yan, Puma Cup. Shout out to you, Manang. Maraming salamat. God bless you. Patuloy ka pagpalain ng Panginoon. Lakad tayo ng less than an hour, guys. Yun. Sarap sa pakiramdam. Gumagaan pakiramdam ko kapag naglalakad ako ng ganun katagal, kalayo. Okay naman po dito kasi hindi lang basta okay, talagang maganda. Kasi po, malinis ang paligid, walang masyadong usok, wala talagang usok. Yun. So, maganda ang tanawin. Makikita mo yung malinis na kapaligiran. So, magandang mag-walking talaga. Kailangan ng ating katawan kasi sa araw-araw nandun lang tayo sa loob ng bahay, nagtatrabaho, pero iba pa rin talaga yung naglalakad, di ba? Naglakad lang po ako kasi, ewan ko ba, kahit saan ako mapunta talagang palalakad ako eh. Kung pwede lang lakarin ko yung pupuntahan namin, mas madaling lakarin. Mas madali pala sa akin na lakarin kasi talagang gumagaan yung pakiramdam ko kapag ako ay naglalakad. May mga tao po talagang mga palalakad. Dito nga po eh, yung mga Chinese na lahi, ganun po sila, araw-araw sila naglalakad. May time po talaga silang nilalaan para sa sarili nila na maglakad. Sa buong subdivision, naglalakad sila. Either umaga or hapon, ganun po. Po yung mga matatanda na at lalo na yung mga matatanda dito. Talagang priority nila yung health nila. Naglalakad sila, as in naglalakad lagi. Ikot-ikot sa buong subdivision. Yun po ang kagandahan dito kasi paglalakad ka, maganda yung lalakaran mo, malinis. Ako sa church, guys, grabe. One hour na paglalakad talaga. So mamaya magbibihis na tayo kasi pawis na pawis na tayo. Ang suot natin nga eh talagang paglakad. O oh, ayan. Yan! Pampainit talaga.
Linex talaga yung suot. <laughs> Yan po, oh, yan. Yan, kailangan pag naglakad ay magaan ang suot-suot para hindi mabigat. Pero actually, mabigat po sa aking likod kasi may backpack po ako. Oink! <laughs> Choose to be happy sa kabila ng mga problema, mga bayarin, mga bills, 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 mga Judith, Judith, Judith. Kailangan maging masaya. Dito na tayo, guys. Dito na tayo sa aming church. Yun pa nga, yun nga po palang iba, guys. Dito ay maliban sa paglalakad, nagbabike po talaga sila. Ayan, nakaparada yung mga bike nila. Naglakad tayo paakyat kasi hindi gumagana yung escalator. Escalator. Andito na tayo, guys. Yan. Good morning. <laughs>
人哋都要換新，咁你揀撚咗未？
Gagala tayo.
你揀撚咗，你邊個度新嗰條數你都會估計到。
<laughs> Ayan na nga, guys. Dito na kami. Nakalabas po kami dahil nakalabas po kami dahil ako'y may sasamahan. <laughs> Sasamahang bumili ng octopus. Yung octopus, guys, actually, yan yung gagamitin mo. Pwede mo pang grocery, pwede mo rin pang transport. Usually, trans for transportation po yon. Bibili ka ng card na yon at forever, forever talaga. <laughs> Hanggang nandito ka sa Hong Kong magagamit mo. At pag umalis ka na at pagbalik mo, ganun pa rin po yon. Pwede mo siyang magamit. But of course, syempre, lalagyan mo siya. Tatapapan mo siya ng cash para may laman. Yun yung itatap-tap-tap mo lang kung ikaw ay bibili o mag-grocery. Eto nga po pala, siya pala yung bibili ng octopus card. <laughs> Dahil mula na dumating siya dito, magsasampung taon na siya. Sampung taon ka na ba, sis?
Seven.
Ah, <laughs> seven. Agsads naman. Seven years. Ngayon lang siya bibili. <laughs> Iba po kasi guys, kahit na binigay, may binigay na yung amo mo na octopus card, mas maganda na meron kang for your personal use. Kasi syempre, kung saan ka pupunta, pupunta yon. Walang record yon sa card na, uh, I mean, bahala ka gamitin kung saan ka pupunta. Eh kung ano, kung ang gagamitin mo ay yung card na galing sa amo mo, syempre, limited po yon. Kasi more sa trabaho lang yon.
Uy, hala! Ano ba to? Parang Christmas na. <laughs> Christmas na ba dito ngayon? Guys, parang may Christmas tree na kami nakikita dito ngayon. Maaga pa, may mga Christmas lights nang nakalagay sa mall na ito. Papasok po kami ng M T R, M T R station pero nandito po siya sa loob ng mall. Oo, di ba? Picture taking muna tayo. Ay, hala, ang taba ko na pala ngayon, oh. Mm-hmm. Dati guys, sa aking past employer, talagang pumayat ako eh. Ngayon, bumabalik na naman. Ayan, ayan. Bumabalik ang alindog. <laughs> Bumabalik ang alindog. Grabe naman alindog talaga. Ready na ba sis ang selfie mo? <laughs> Selfie stick mo? <laughs> Ang ganda, ano? Dito po talaga dito, walang katakot-takot. Very confident ka ditong mag-TikTok-TikTok kahit sa gitna ng ano, kahit sa gitna ng mall, ng kalsada. Ayan, oh. Tingnan niyo yung kasama ko, oh. Yan. <laughs> Yan. O, di ba? Ba, bonggacious. <laughs> Bongga. <laughs> Pag ganon-ganon lang yon. Yun, oh. Mm-hmm. Hindi namin alam, guys, meron pala ditong magandang pag-picture-picturean. Yan. Dito sa mall na ito. Yan. For family din po siya. Ay, excuse me. Yan. Ang dami pong ano pala dito, oh. Ang daming flowers. Flowers na hindi ko alam kung tunay. Ay, hindi po. Fake po pala. So, sana ba yung kasama ko? Hindi ko na alam kung nasaan na yung kasama. Ay, dito pala. Sus, busy-busy na naman sa kaka-selfie. Naku talaga, guys. O, di ba? Nakahanap kami ng ibang makukulay na lugar. <laughs> Yan po, dito po siya bibili mismo. Siyempre sa M T R ng Octopus Card. two hundred I think. Tapos may libre ng one fifty na ano, na laman na pang plete-plete mo kahit saan pumunta. Yun. So, dito po siya. Dito po pala kami sa Yuen Long Station.
Ito pala ang octopus. How much is?
two hundred dollar, but one fifty.
two hundred ang octopus card and then one fifty po ang laman.
Yung kanyang laman.
So, bali parang naging fifty dollars lang yung...
Mm, fifty dollar yung deposit. Ba?
Yes. Okay. Ay nako, nandito na naman tayo sa napakagandang tanawin. Ayan ang mga early na mga designs nila. Parang pang Christmas na eh. Whoop! Ano sis, okay ka na dyan?
Baba muna natin yung ating mga dala-dala.
<laughs> Talaga naman. Sige, magsawa ka dyan. <laughs> You! <laughs> O, libre po ang T V dito. Ayan, walang may nanonood. <laughs> Okay, we would like to try this one. Red bean. Yan. Minsan-minsan try natin yung Chinese na mga luto-luto. Mga gawa-gawa.
Yan, yan ko. Yan, yan. Yan ko daw. Forty, ayan, ayan. Two lang, two. Maybe, doon lang. Six. Seven lang.
Okay, ah, no need to put in the plastic.
Hindi na natin.
So, it's seven dollars. Thank you. Ito na yung nabili namin. To try <laughs> namin, guys.
Lagi ako nabili nito, red bean.
Red bean. Kasi, ah, lagi, lagi palang nabili daw yung kasama ko.
Oh, masarap to. Para siyang kutsinta na may red bean.
<laughs> Ako naman ngayon lang. Ah, okay. Ganun pala yon. Actually, guys, mga busog kami. Wala lang, gusto lang itry. Kutsinta pala talaga siya, guys. As in, kutsinta na may red bean. Seven dollars ang mura. Seven dollars pero sa peso naman is seven times seven. fifty pesos.
fifty pesos din.
Ganito. Mainit na, guys. Kanina malamig. Ngayon mainit na. Bili muna kami ng pipino for my friends.
Wala na, gabi na, hapon na eh.
Ha?
Ubos na, madali dito maubos.
Ay, wala na.
Na, sa palengke.
Doon sa palengke kami bibili. Mas mura pa. ten dollars lang ang Indomie. Kanina binili namin, mahal, sixteen dollars. Kanina po, bumili kami ng pang merienda namin na Indomie, sixteen dollars. Tapos ngayon may dadaanan ko yung ten dollars lang isang pack. Five, isang pack, five pieces na po yun. Limang kainan. Mas mura talaga pag nasa market.
Doon tayo bibili ng pipino, tapos diretso mag-ice cream. O, maglakad na tayo.
Hala, kakakain lang namin guys. Mag-ice cream na naman kami. <laughs> Hindi pa nga natutunaw yung aming kinakain. Ice cream na naman daw kami!
Bago tayo dumating ng tunaw na.
Sarap mamili. Ayan, fifteen dollars lang. Oh, grabe oh.
Sis, avocado mo sinasabi, oh.
Ganda.
Magkano kaya ito? Pipino na to. Ay, ang mahal.
Ay, twelve dollars. twelve dollars?
Ang mahal, dadalawa-dalawa.
Wow. Sus. Parang ang sarap mamili guys. Oh. Bilhin mo na lang yan, twelve.
Ito lang yan.
Mamaya maubos pa yan. Mas mura pa.
Hindi, tsaka gabi na. Papunta na kami, oh.
Oo, sa kagabi na. six o'clock po. six o'clock na ngayon, pero maliwanag pa.
Alam mo kung bakit ako laging may pipino?
Ang gandang flowers. Bilhan ko kaya yung sarili ko. <laughs> Bilhan ko kaya yung sarili ko para naman may magbigay ng flowers sa akin.
Sis, lotus, oh. Lotus yan.
Oo. Di pa po kami uuwi kasi pagkakain namin ng kutsinta, kakain ulit kami ng ice cream. <laughs> Ito po pala ang binibili namin ng murang ice cream. Yan, for only five dollars. Ha? Wow, ito na yun siya. five dollars.
Eto na, ang ice cream. Napatusok.
Uy, ang sarap! At ito na nga, nakapamili na nga kami ng cucumber. Cucumber lang pala. Layo ng nilakad. Ngayon po ay hahatid ko na yung aking kaibigan sa kanyang bahay. Bahay ni amo niya pala. <laughs> Ihahatid ko siya para ako ay makapaglakad ng medyo, medyo, medyo malayo. <laughs> Medyo malayo para pang burn ng calories.
Namimigay pala sila ng flyer.
Maka-burn man lang ng calories. Oh, bongga, diba? So, ayan. Dito na kami sa kanilang building. Kapag kataas-taas. Oh, Tayo. Hala, papasok pa ako dyan?
Oo. Sandali. Ayan ko rin aking...
Saan yung building nyo?
Hindi pa kilala ang octopus.
Ay, dito na siya. Paano pag labas ko mamaya?
Ha? Ihatid kita kung natin.
Oy. Dito pala siya.
Dito na, na.
Oops.
Akit tayo sa taas sa garden. Ang swimming pool dun.
May oras pa naman po. Kami daw po muna ay uupo, tatambay, magre-rest muna sa kanilang clubhouse.
Maaga pa, meron.
Yan. Pero sa totoo lang po, pinagpawisan ako talaga. Grabe. <laughs> Ay wow, bongga naman pala eh.
Itong building na to sa amin din.
Feeling ko nasa ano ako ah. Parang kagaya nung tinirhan ko noon sa Singapore. Ganito lang din kasimple yung mga building-building.
Are, eh, sis, ito, itong building na to. Yan. Nine, ito, ito.
Saan ba yun sa inyo? Yan.
Ninth floor. Tawid tayo.
Kung sa ano guys, sa atin, sa lugar natin, parang isang barangay, isang subdivision sila. Ayun, gano'n. So, umikot lang tayo guys. Ah, guys, umikot lang tayo sis ah. Ihatid ko po siya, tapos mamaya ihatid niya rin ako. Tapos ayan na, magkukulong muna kami dito.
Kita mo lang.
Ah, grabe! <laughs> Maghahatiran po kami. Hinatid ko siya ngayon dito sa kanyang bahay, tapos mamaya siya naman maghahatid sa akin. Baka maligaw ako.
Oh, at least pinawisan mo na. Ah, ito ang swimming pool. Mm.
Ay, oo. Nasa taas ba tayo, sis?
Oo, nasa taas. Ang swimming pool. Ito ang aming yung building namin.
Bongga. Pwede pala kami maligo dito sa swimming pool nila.
Hmm, dyan lang. Dito ang bahay ng...
Pwede maligo dito?
Tuturo ko sa bahay ng ang ina ni Madam. Dito din.
Ano bahay ni Madam?
Ha?
May kipagchismisan ako guys. Wait lang. Muna tayo guys. Dito kami pala sa build subdivision nila.
Ang harap namin yan. Yung harap na building na ginagawa.
Tapos sa taas meron. Dito sila naliligo. Dito sila naliligo.
Doon kami.
O, diba? Kala mo wala kami sa taas eh. Pero nasa taas po kami. Nasa taas po kami ng building.
Ganda, ano?
Sa taas kami ng building, guys. Para, <laughs> para ngayon lang ako naka, nakaapak ng ganito.
Ito, may swimming pool kaso.
<laughs> Wala po, in-enjoy ko lang po yung sarili ko.
Tingnan mo sis, ha, dati maganda to. Tingnan mo, iniga na nila. Pinabayaan na ng pool, oh.
Ay, may pool ba pala dyan?
Oo, may pool pa nga dyan.
Guys, may pool pa pala doon sa baba namin.
Kaso tin- wala nang tubig.
Ayun, oh.
Yun lang, dito lang.
So, wala na nga lang tubig.
Baba tayo sa doon sa clubhouse, upo tayo, kakapagod.
May tubig pa naman kahit konti.
Ito ang bahay ng ina ni Madam.
Building po yung bahay ng amo mo. Ayan, meron po sila mga park dyan. Park sa mismong building, mga clubhouse, ganyan. Parang feeling ko tuloy, parang kagaya nung pinagtrabahuhan ko sa Singapore. Kasi before po ako aakyat ng bahay, talagang tatambay muna ako sa park.
Ito. Dito.
Sa park, sa loob ng building.
Dito lang.
Yan. Kagaya nito, tatambay po muna kami.
Dito lang, tambay lang dito sa park.
<laughs> Maghihintay ng oras para ano, umakyat sa building nila.
Tapos dito, kumakanta-kanta.
Siya pala, hindi ako. <sighs> Exercise. Kailangan nating magpa unat-unat, pag-unat-unat dahil tayo ay mataba na.
Ang taba ko na, grabe. <laughs> Parang ang bigat ng katawan ko ngayon.
Busog eh.
<laughs> Hindi, tumaba ako eh. forty-six to forty-six to fifty-seven ba naman? Nung busog na busog nga ako, fifty-eight talaga ako eh.
After namin tumambay sa park sa taas ng building, nandito naman kami ngayon sa clubhouse. Oh, ayan, di ba? Patambay naman kami dito magkakape-kape. Pero actually, hindi ako uhaw, <laughs> hindi rin ko ako magkakape.
May bendo. Hmm, may bendo. Kung gusto mong mag, ano,
Dito po yan sa baba ng kanilang building.
oh, may bendo dito ang C R. Ihilan din lang muna ako sa ihi.
So, pwede rin na mag, ano, table tennis. Tapos kung gusto mong mag-toilet, ayan. Tapos kung gusto mong uminom, eto lang siya. Guys, mag-top up na lang dito. Top up lang, okay na. So sad kasi maghihiwalay naman kami ngayong araw na ito. Hindi ko na naman alam kung kailan ulit kami magkita ni Lenny.
Next month.
Ito po yung pinakang partner ko sa ngayon na lagi kong kasama.
Next month na ulit.
Salamat sa time, Len. Ayan. Baka magkalimutan pa tayo ang aking bag. Nandito po yung aking tsinelas. <laughs> Preparation for the rain, rain, rain. Eh, hindi naman po nag-rain, rain, rain. Kaya ito, mga bitbit akong jacket at ang tsinelas.
Ang rain, rain, nag-go away.
Yan. Hanggang sa muli. Maraming salamat.
Bye-bye. May pawis na tayo pareho. <laughs>
<laughs> Okay lang yun, pareho lang naman tayong mapawis. Pareho tayo ng amoy.
Amoy asim na.
<laughs> Amoy asin.
Naglakad na.
<laughs> Sabi ko na nga sa iyo, inyo guys po kanina, hinatid ko siya dito, tapos ngayon ako naman nahatid niya palabas.
Pilipino nga naman. Maghati dan, di ba? O, di ba? Ito yung paborito kong plants yan.
Ano? Anong pangalan yan?
Actually, hindi ko rin alam kung anong pangalan niyan. <laughs> Basta paborito ko lang siya kasi nagandang-ganda yung mata ko dyan, green. Len, pwede na ako dito.
Ay, yung gate.
Ayaw nga pala, kailangan pa ba yun?
Hindi na, tapat mo lang yung ganyan kamay mo.
Ay, kailangan pa palang magtap-tap sa gate.
Kumaway-kaway ka lang, bubukas na.
Ay, ikaw kakaway ka.
Kakaway-kaway mo lang yung gate na yan para bumukas.
<laughs> O, di ba may paek-ek pa pala. Kailangan kumaway-kaway sa gate para bumukas. Or else hindi ako makakalabas ng area na to. Sige nga.
Hmm.
Ay, oo nga, nagkaway-kaway nga.
<laughs> O, sige, sige, bye-bye.
<laughs> Bye-bye hanggang sa muli.
Oo.
Okay na ba?
Alam mo na.
Wala na.
Oo, alam mo na yung ano.
Straight.
Oh, straight lang yan. Dire-diretso lang.
Bye!
Oo, bye-bye. Next eh, bye-bye.
Ay, o, di ba? Meron na naman tayong na-conquer na isang lugar, guys. Whew, grabe. Hello guys! Hanggang dito na lang po ang aking video for today. See you on my next vlog. God bless you. Bye-bye! Ay, hindi pa pala. Eh, flex ko nga po pala yung mga kasama ko dito. <laughs> Maghihiwa-hiwalay na naman kami. <laughs> Matatapos na yung araw namin. Praise the Lord. At naka-dinner kami early pa talaga, ha? Ito nga po pala aming pastora. At si Lenny Batangueña. <laughs> Dito po kami nag-stay. Bicolana, Batangueña, at at Davawenya.
Dabawen niya. Ah, hindi.
Ay, ano ba? Ah, Zamboangueña pala.
Zamboangueña.
<laughs> Luzon, Visayas. Ay, pareho kami Luzon. <laughs> Thank you guys for watching. God bless you. Bye-bye.